Hello mga langga! It's me, Maria. And for today's video mga langga ay gagawa tayo ng chili garlic oil. So ayan, meron tayo dyang sili, garlic, tsaka nag-add na din ako ng bell pepper mga langga para dagdag sweetness po sa ating chili garlic sauce. Ayan. So hiwain lang po natin yan ng maliliit. Kung meron kayong food processor, much better mga langga para pino yung ating mga ingredients na yan. Dahil wala akong food processor mga langga, so hiwain lang natin yan ng maliliit. Ayan, so yung ginawa ko hindi yung sobrang liit mga langga kasi gusto ko siya maging crunchy, yung maging crispy. Yun yung gusto kong kinalabasan ng aking mga chili garlic. Ayan, so hiwain lang ng maliliit. Ayan, chop-chop lang natin yan. Ayan, nahiwa ko na yung ating sili at garlic. Hiwain na din natin ng maliliit itong ating bell pepper. So while tayo naghihiwa mga loves ay nagpapainit na ako dyan ng kawali. Ayan, naglagay na din ako dyan ng oil mga langga. So yung oil na ginamit ko is tansyahan lang din kung gaano kadami yung aking mga sili na binili. So tinansya ko lang din yan mga langga. Nasa inyo po yun kung gaano kadami yung oil na ilalagay nyo. So pag uminit na mga langga, ilagay na natin itong ating hiniwang garlic tsaka sili at yung bell pepper. I-mix lang ng konti mga langga at hayaan ng ilang minutes. After ilang minuto mga langga ay maglalagay na tayo dyan ng black pepper, salt, tsaka yung pampalasa natin is Magic Sarap. And then nag-add na din ako mga langga dyan ng sugar. Yung paglalagay ko nga mga langga ng pampalasa is tansyahan lang din. So nakadepende po yun sa panlasa ninyo mga langga ha. So kayo na bahala dyan sa lasa na gusto ninyo. Ayan, so after nating ilagay yung ating mga pampalasa ay haluin lang natin ng mabuti para matunaw yung ating sugar. After mahalo mga langga ay hayaan lang muna natin yan hanggang sa ma-crispy yung ating sili. Yung ganyang texture mga langga is pwede na yan, okay na yan. Pero ako kasi yung gusto ko ay yung lulutong yung ating garlic at sili. At ayan na nga, at konting ano pa mga langga, konting luto pa. Gusto ko pa din yung sobrang crunchy talaga yan. Ayan. Naglagay din pala ako dyan ng 2 kutsarang suka mga langga para dagdag na din para tumagal yung ating chili garlic oil.
Ayan, at hinango ko na nga mga langga yung aking chili garlic oil. Ayan, tingnan nyo naman, sobrang ganda, sobrang sarap niyan mga loves. So, hindi ko pala nasabi kanina na naglagay ako ng food color. Color red po yung nilagay ko. So, depende din po yan sa inyo kung maglalagay kayo ng food color. Pwede naman pong wala kasi mapula na din yung ating sili. Ito na, at nilagay ko na sa dalawang disposable Tupperware po na maliliit. Yan po yung nagawa natin mga loves sa ilang pirasong sili lang. Ayan, so ayan na mga langga, bakit ka pa bibili kung kaya lang din naman natin lutuin, di ba? So ayan, magluto ka na din loves, para hindi ka na bibili. Yung dalawang disposable na yan mga langga ay tumagal sa bahay ng 2 weeks din kasi ang bilis maubos ha. <laughs> Kasi nga, kahit itlog mga langga, ay sobrang sarap. Inilalagyan pa yan namin. Kahit itlog lang yung ulam, may chili garlic oil yan. O, di ba? So, pwede na din na yan pambenta mga loves, no? Kayo na bahala sa costing kasi iba-iba din naman presyo ng mga bilihin namin sa mga bilihin dyan sa lugar ninyo. So, ayan na nga. Tinry ko na nga dito sa bagtak ng manok. <laughs> Ayan, sobrang sarap po yan mga loves. So, try nyo na.